Today's video po mga kalarga is meron po tayong isang tao dito na hinahanap. Matagal ko na po siya nakikita dito sa palengke na to at aabutan po natin ng kahit konting tulong. Siya po is stroke. Pero sa kabila ng kanyang karamdaman, kahit po siya ganun ang kanyang kalagayan ay naghahanap buhay pa rin. Sige po mga kalarga, update ko po kayo mamaya. Ayan mga kalarga, sa wakas nakita ko na rin po si Kuya dito sa palengke. Matagal ko na itong hinahanap eh. Kuya, anong pangalan mo?
Joy.
June. June.
Joy.
George.
Joy.
Joy. Okay. Ilang taon na po kayo nagtitinda ng ganyan dito?
Ito lang, bago lang nung ano, simula nung natake.
Ay ilang taon na po kayo may inatake ng ganyan karamdaman?
Pangatlo na to. Pangalawa.
Pangalawang atake na sa iyo.
Bago lang, nung lang September.
Oo. Pero hanga ako sa iyo kasi kahit ganyan yung kalagayan mo, eh talagang nagtatrabaho ka. Lumalaban ka ng patas. Kaya noon naisip ko talaga na sabi ko, hanapin ko yun kasi ano, talagang karapat-dapat na tulungan. Kasi sa itsura mo, sa kalagayan mo, talagang nagsisikap na mabuhay. Ay, may asawa at anak po kayo?
Meron.
Ilan po ang anak mo?
Madami.
Marami mong anak.
Nag-aaral.
Mga nag-aaral. Ilan po ang edad nung panganay ninyo?
Grade 7.
Grade 7. Ay, mga bata pa pala. Ilan na po ang taon ninyo ba ngayon? Ilan taon ka na?
48.
Ano, oo. Bata pa nga to. Eh, matanda pa ako sa iyo eh. <laughs> Oo.
Pabalihan.
Oo, hindi pwede talagang ano, hindi pwedeng papetiks-petiks, ano, kailangan kumilos para mabuhay. Ano pong trabaho ng asawa niyo, kuya?
Nanay.
Nananahi. Oh, at least kahit papaano, meron ding kita naman pala yung asawa mo. Oh, Eh, kaya nga noon sabi ko sana makita ko si kuya kahit papaano, eh, ano. At saka meron kami mga may charity kami sa ano, na samahan namin pag ano i-aano kita doon, ipapasok kita doon sa charity namin para kahit papaano matulungan ka ng konti, ano.
Salamat. Salamat.
Oo. Kahit sa maliliit na mga bagay na abot sa aming makakaya, matulungan ka namin.
Salamat.
Oo. Kasi sabi ko nga nun kay ate, yung nagtitinda ng gulay dito, sana makita kita ulit. Kasi kahit papaano magkapag-abot-abot ng tulong, ana.
Oo.
Oo.
Ay, sinabi na sa kanya ate yun.
Oo.
Eh, di, wala naman dadating. <laughs> Kaya nga,
Oo, hindi tayo mag-abot-abot eh. Oo, eh kaya nga sabi ko nakita na kita ngayon.
ano na <coughs>
Mm. Ayun, kaya oo. Eh, kuya, saan ka dito nakatira?
Binangonan po ako.
Ah, kaya pala. Kaya pala may araw na ano, na wala ka dito.
Eh, saan?
Malayo, oo.
Tayo.
Kasi tumira din ako doon eh sa may gawing Tayuman. Dito sa may malapit sa simbahan.
Sa Mambog po ako.
Ay, Mambog ka. Ay, medyo malayo-layo nga. Malapit ka na sa bayan, ano, di ba? Oo. Ayun.
Ate, salamat.
Kaya kailangan ano. Pero ang sipag mo. Hanga ako kahit may sakit eh talagang bumabanat.
Opo, eh, kailangan mga nag-aaral pa.
Ah, ah, oo. Mm.
Lalong nanghihina pag nasa bahay.
Oo, sa bagay. Buti kamo yung pananalita mo masyadong hindi masyadong naapektuhan ano?
Hindi naman.
Oo.
Bata pa daw kasi.
Oo. Kaya ano, ingat.
Medyo malakas pa ang naturalesa.
Ingat ka palagi, inom ka ng maraming tubig para at least eh masustain ng katawan mo yung makalaban sa init.
Mm.
Kasi mainit eh.
Kaya nga, sobra.
Mainit talaga.
Init. Sobrang init.
Kaya yun ang ano, siguro talagang ganun ang buhay, ano, tiyaga-tiyaga lang. Yun ang ano niyan, ang ano natin. Ayun, pero ano, nakunan na kita ng video na umiikot ka dun sa kabilang ano.
Ito lang ako. Ikot-ikot lang.
Oo. Ito talaga ang rota mo, ano.
Oo. Pag naubos, uwi na.
Mm. Oo, at sa uwi. <chuckles> Oo. Eh, mga ilang piraso ang dala mo niyan pag nagtitinda ka?
Sandaan.
Ha?
Sandaan.
Ah, pero kayang ipaubos yun?
Hmm.
Ay, oo, ayan, oh. Magkano kuya ang isang piraso ng ganyan?
10.
Ay, okay na din. Kasi kung may 100 ka, edi meron kang 1,000 din na malinis na ano.
Oo.
O na ano, na tawag dito, na kikitain pero siyempre iawas pa natin yung puhunan doon, ano. Mm.
400 din.
Oo. Eh, oo, mas okay na yan.
Okay na yan. Kaysa
At least medyo magaang-gaang na trabaho na at least kaya mo, di ba? Oo.
magang eh.
Oo. Kaya <chuckles> ayun.
Dito lang ako, ikot-ikot.
Mm.
Ay ngayon kuya, meron akong kaunting ibibigay sa iyo na pamasko. Dapat nung ano pa yan eh. Niready ko yun parang ano pa, December 23.
Oo.
Eh ngayon, sabi ko hindi kita makita-kita. Ngayon, oh, bibigyan kita. May kaunting grocery siya.
Oo.
Ha? Ayan.
Salamat.
At saka yan 5 kilos na bigas. Oo.
Madadala niyo po ba yan?
Madadala mo ba yan? Kaya mo yan.
Mamaya na lang.
Kaya, hindi, makaya niya siguro yan kasi pag naubos na yung bitbit niyang popcorn. O di kaya naman, iwan mo ulit kay ate para at least daanan mo na lang.
Oo.
Oo, ayan. Pasensya ka na dyan sa kaunting naibigay ko ha. Magkikita pa tayo sa sunod. I-apply kita dun sa ano, dun sa aming mga charity. Baka kahit paano matulungan ka, ano?
Salamat.
Oo.
Salamat.
Ayan. Mag ano tawag ka, oo. Mag ano, basta magdasal ka palagi kasi marami mo pa palang anak na dapat pag-aralin.
Marami pa.
Oo. Magsikap ka. Kung ano ang talagang kaya mong hanap buhay, gawin mo.
Tiyaga.
Oo, tiyaga. Taga Binangonan po siya. <laughs> Oo.
Minsan, minsan bumili ako pero hindi ko kinuha ang binili ko sa inyo.
Ah, <laughs> oo.
Salamat.
Kasi ito po yung mga dapat tulungan na talagang ano, karapat-dapat na tulungan kasi kahit may karamdaman, naghahanap buhay. Eh, di ba marami tayo diyang mga kababayan na nang-iisa. <laughs> Oo. Oh. Sige Kuya George ha, maraming salamat ulit ha. At tawag dito, sa susunod magkikita pa tayo. Ayan. Maraming salamat po at tayo ay tapos na sa tagal ng paghahunting ko kay Kuya George. Ngayon ko nakita. Ito po yung sinasabi ko sa inyo na ano na may kapansanan siya na pero naghahanap buhay. Maraming maraming salamat po mga kalarga at please subscribe my channel, Migs Larga Vlog. Puro sa charity po yung mga video ko. Maraming maraming salamat po at magandang umaga sa lahat. Okay?
Salamat.
Oo. Thank you, thank you. Salamat po.